April 5 ka pinanganak, isa kang adventurous, witty, at super curious na tao. Ikaw yung tipo ng tao na mahilig mag-explore at laging may bagong gustong matutunan. Super charming at madaldal ka kaya madali kang pakisamahan at laging masigla sa kwentuhan. At syempre, quick thinker ka. Marunong kang mag-adjust at mabilis ka makaisip ng solusyon. Pero minsan, sobrang impulsive ka, hilig mong mag-decide ng biglaan. May tendency ka ring magsawa agad, kaya nahihirapan kang matapos ang ilang bagay. At dahil sobrang talkative mo, minsan di mo napapansin na nasasabi mo na lahat, oversharing alert. Sa love life, fun at spontaneous ka. Mahilig kang mag-surprise at gusto mo ng partner na kaya kang sabayan. Pero minsan, ayaw mo ng boring. Kaya dapat exciting at mentally stimulating ang relasyon nyo. Pagdating sa pera, mahilig kang kumita sa creative o modern na paraan. Pero ingat, dahil minsan, mahina ka sa pagbabudget, shopping muna bago isipin kung kailangan talaga. Karelate ka ba? O may kilala kang April 5 baby? Share and like mo na ang video na ito. Huwag rin kalimutan mag-subscribe para laging updated.